Ayan guys, uh, ang mga kwarto ay ginagawan po ng pintuan. Ayan o, yung pintuan gawa sa narang kahoy mga idol. Ayan, matibay po yan. Apat na po ang kwarto yung pinapagawan po ng apat na pintuan. Ayan po yung pababa. Ayan po yung mga gawa sa kahoy na tulugan. Hindi pa po natapos lahat. Ayan po yung pababa sa hagdan. Ayan po yung isang kwarto. So bali apat na kwarto po ang taas. Ayan, may walis pa po kami doon sa taas. Ayan. Ayan. Yan po yung mga matitibay na pintuan gawa sa narang kahoy. Tignan nyo po ang loob ng kwarto. Ayan. Ayan na yung hagdan. Pababa sa hagdan. Ayan. Papunta ng terrace yan. Ayan, isang kwarto. Ayan. Yan po. Alam nyo po ba kung magkano po ang isang pintuan kung nagpagawa ka po? Bali, ang isang pintuan po, fifteen thousand po yan.